Mga kasundot hatid, eto na naman tayo. Ngayon lang tayo nag-open. Yan. Dito tayo sa Maynila. So, eto nag-aantay ng booking. Wala pa eh. Habang wala pang booking, video-video muna tayo. Yan. Okay. Mga kasundot hatid, let's go. Ikot-ikot muna tayo. Yan. Yan. Ikot muna tayo, ikot. Ikot muna. Habang wala pang booking. Shout out. Shout out sa mga kasundot hatid. Dito tayo sa Maynila. Okay. Alas dose ng madaling araw. Shout out sa mga naka-duty ngayong gabi. Mga nag-aantay dyan sa Mabini, sa Heritage, Pasay, Alabang, Muntinlupa. Ayun. Shout out sa inyong lahat. Diyan sa Sucat. Mga waiting dyan. Mga nag-aantay dyan. O, shout out daw, shout out, Paps. Ayan, biyahe panggabi, duty rin. Mga kasundot hatid, duty gabi. Ayun, shout out. Ayan sila, Paps, oh. Sa mga naka-duty sa Quezon Avenue, shout out. Sa mga naka-boundary na, pahinga na. Okay, let's go. Ang mga nandyan sa North S M. Thank you, thank you. Let's go, mga kasundot hatid. Go na, go tayo, go.
Shout out sa mga waiting dyan, sa mga katropa, mga kasundot hatid. Sa Taguig. Yes, B G C, let's go! Sa mga boundary na dyan, sana all, shout out. Eto muna tayo sa Maynila. Maghahanap ng booking. Maghahanap ng C S. Okay. Puso ko, ko'y lumuha ka lang, nasaktan lamang kita. Hindi na sana, hindi na sana iniwan. Mukhang nag-iisa at nagdurusa. Ako sana'y patawarin na. Ay, hinayang ang puso ko. Hindi na sana, hindi na sana iniwan pa. Huli pa nag-iisa at nagdurusa. Sana'y patawarin na. Mabini, shout out sa mga naka-duty ngayon, na boundary na. Sana all. Okay. Wala pa rin, wala pa rin nag, wala pa rin nagbubook. Antay lang tayo, meron din yan. Tiyaga-tiyaga lang mga kasundot hatid. Tiyaga-tiyaga lang.
Sa mga nag-happy-happy, shout out sa inyong lahat, shout out. Let's go. Waiting pa rin tayo ng booking. Wala pang pumapasok. Shout out sa mga gising pa, mga hindi pa tulog. Shout out sa inyong lahat. Sa mga kapwa naghahanap buhay, shout out. Sa mga kasundot hatid na waiting hanggang ngayon, shout out. <laughs> Shout out sa mga kasundot hatid na hanggang ngayon ay gising pa. Wala pang booking. Shout out mga kasundot hatid. Pahinga muna tayo, pahinga. Wala pang booking. <laughs> Dito yung mga katropa. Oh. Oh, mga kasundot hatid, wala pang kita. Yan muna, almusal. Yun oh. Okay. Almusal muna.